<coughs> So guys, ito. Andito tayo sa Lumambayan. Kasama natin si Boss Omel. May kihila din tayo mga master. Fish on, fish on. So guys, hindi muna fishing rod ang gamit natin. Pumunta tayo dito sa tropa. Mukhang may huli sila. Yun, tumalon no. Ang laki. Lumabas. Mel. Lumabas.
Tatanong nga eh.
Galing kami punta, boss.
Ano sabi ito mo to?
Ang laki ng tumalon. Diyan, oh. Ayun oh. May tuli. Ano yun? Anong isda yun, boy?
Bangot?
Nasaan? Yun, nandun sa kabila.
Huwag na pagi yan, mga pagi.
Bahura pala yun, Mel, ano? Ang daming tatalo na, no?
Kaya nga eh.
Sayang.
Pag dinala mo pang rod mo.
Sayang ka. Hindi na yan dadawi.
Hindi na ba?
Dala na yan eh.
Habulin mo.
Sayang, nagtatalunan yung mga isda.
Pwede din.
Boss. Sayang, nalabas. Guys, nakikita nyo ba yung mga isda? Ayun, nagtatalunan sila.
Takot sa sawa.
Nagtatalunan sila, guys.
May sawa daw ako sa laot.
Bali yung lambat, guys, paikot siya dito. Ang tawag dito sa amin pukot. Ayun guys, nagtatalunan doon sa dulo yung mga ano, mga isda. Guys, ito yung tropa natin, si Boss Omel. Ayan, nandiyan yung mga isda, mga master. Hindi dito, ayos dito. So guys, ito na yung mga isda. Tinatanggal na ba to?
Tanggal na. Doon sa taas, sa taas, sa taas.
Sa taas na ako.
Sa taas. Ayun, ayun.
May nakuha tayo starfish guys.
Starfish.
<coughs> Tumatalon guys yung mga isda kung nakikita nyo.
Tayo doon.
Dami oh guys. Kita nyo ba? Paikot-ikot. Ayun. Tulingan. Ayun, nasa ilalim yata isa. <clears throat>
Ay, wala siya. Nakulunting ako pa.
Bagtay.
May tulingan pa oh.
So yun guys. Kuya, pero nga bibidyoan ko lang. Pero kuya, bibidyoan ko lang. So guys, ito nakuha natin. Ito yung mga tumatalon. Yun.
Sayang pa, wala pa yung pag.
Daming huli guys. Mga master. Kanino ko nga ito nahiram? <laughs> Kuya, bibidyoan ko lang ah. May... Hawa mo, Mel. Hiniram natin yan doon kay kuya. Ang daming batalay. Puro batalay yun kuya. So guys, ang dami. Diyan o, manguha. Nabalik mo na, Mel. Yung tulingan. So yan guys.
Ano yung pag-makina?
Saksak na nila.
Dali na lang natin makina dito. Para maayos.
Hindi na, pinalitan na, bumili na ng bago. Binebenta na yung makina.
Dali mo dito yung makina. Baka may ano.
Pagka may buyer boy, punta natin. Diyan o.
So yan guys, yung mga huli nila oh. Para ito.
Sisigang ko. Baka madali kayo ng ano.
Nanunusok yan eh.
Wala pa pala laki. Sayang, no? Eh, pang-ulam na itong hayop na talanga ito. Ah, ulam na nga sana eh. Kung sayang sa langa. Planggana naman. Ito na lang. Oh! Kaya baka madali ng takba ha.
Ayun, kabit. So guys, sit. Sit.
Hindi natin.
So yan guys, natapos na sila magpukot. Ayun, madami silang nahuli. So mag-sharing-sharing sila sa isda. Ayan na. Si Jano nangunguha sa lambat. Boy, boy, anin mo yan, boy.
Ito daw.
Ito eh. Gawa na sa itlog.
Pirpirtuhin natin.
Malipad na.
Di ni pa pala tayo makakahuli, no? Tama, sabi ko sa'yo, tama punta ang ating ano eh, kay Boss Omel tayo pupunta.
Bato tayo ng bato, di ni pala magdadampot ka laak.
Mahinahon. Manam si pala.
Doon eh, hagis ka ng hagis. Kung inang alay ng balikat mo.
Gawa plastic. Gawa plastic.
Balay ng balikat mo ka hagis.
Gawa plastic mo.
So yan na guys, tapos na kami. Meron na kami pang ulam ni Master Jano at ni Master Omel. Yan. Piprito namin mamaya. So yun guys, mga master.
Lalagutin eh.
Mamaya magbo-boat casting kami. Si Boss Omel ang aming kapitan. Kapitan, magbo-boat casting tayo?
Init na yan.
O hanap na lang tayo ng ano, ng bahura.
Para kang pipiniting ko dyan.
Hanap na lang tayo ng paparkingan natin. Tapos shore casting tayo.
Ano dala mo? Ban?
Hindi, motor lang.
Ah, wala. May tricycle naman ako dyan.
So guys, ito yung mga naging kabahagi namin kanina nung naghila kami nung pukot. Ayan. Dalawang batalay, tsaka mga maliliit na isda. Manamsi nga to, tol, no? Yan.